Usap-usapan nga ngayon sa social media ngayon mga kakliks, no? Uh, itong nangyari kay Mister Ramil Albano na nagpatato siya sa kanyang noo dahil sa isang post ng Taragis Takoyaki na restaurant na magbibigay di umano ng isang daang libong piso sa sino mang gagawa. Tapos, mas lalo pang nag-init nga yung issue dahil sa inilabas ng may-ari ng takoyaki na bobo daw yung taong gumawa kasi prank lang daw nga yun kasi nga April one. Samot-sari naman ang naging reaction ng mga netizen natin. May mga nagalit, may mga naawa, at meron pa nga iba na nag, ano, na magbigay, no? Ang daming nag-offer na magbigay ng pera, ng mga services, ten thousand, one hundred thousand, kung ano-ano pa para sa kay Mister Ramil kasi nga naawa sila kaya dahil sa prank. Pero alam nyo ba na sa Amerika, eh, una na itong nangyari bago pa man dito sa Pilipinas, dito sa personal injury court na sa sala ni Judge Gino Brogdon, Joe Bell ang pangalan niya. At ganon din ang nangyari, April one. I'm not sure kung twenty twenty-three talaga to. Ang kaibahan lang is radio station siya, no? Na Krug ang pangalan sa radio station. Nag-announce sila at nag-post din sa social media at website na kung magpo-post, uh, magpapatato ka nga sa noo ng kanilang pangalan, ay magbibigay sila ng worth two hundred fifty thousand pesos. Uh, I mean dollar, no? Sa nangyari na kahihiyan sa kay Mister Joe ay nagreklamo siya at humihingi ng danyos na umabot sa halagang five hundred ten thousand dollar, U S dollar, o humigit kumulang thirteen million seven hundred fifty thousand. Ang laki, di ba? thirteen million seven hundred fifty thousand. Salamat naman kay Judge Gino Brogdon at pumabor siya doon sa nagrereklamo kay Mister Joe. At binigay nga niya ang five hundred ten thousand na hinihingi nito o thirteen million seven hundred fifty thousand na labis namang ikinagalit ng mga D J ng Krug uh, radio station. Uh, dito naman, balik tayo sa issue na dito sa atin sa Pilipinas, dito kay Mister Ramil Albano at ang ta- Taragis na Takoyaki Restaurant. Uh, para sa akin lang, no, uh, opinion ko lang, kasi first day, April one, nangyari, and second day, ang daming ang reaction, mga negative, positive na sa tungkol nga doon, no. At habang tumatagal, lumalabas yung issue na scripted lang pala ang lahat, no? Scripted lang ni Mister Carl Quino, yata yun ang tunay niyang pangalan. Kasi si Mister Ramil pala ay dati ng uh, contestant ng kanyang mga palaro sa kanyang mga videos, I think sa YouTube at Facebook. Pero sa akin personally, I think Parang sa akin lang, opinion ko lang to, parang nakikita ko kasi, kasi lumalabas na matagal na yung tattoo ni Mister Ramil. So sa tingin ko is parang fanatic nga talaga to si Mister Ramil sa uh, Taragis na channel. Kaya pinatato niya. At si Mister Carl naman ay nag take opportunity, ginamit niya yon na kunwari eh, naghahanap sila ng magpapatato sa noo at magbibigay sila ng one hundred thousand. At nakakapagduda kasi nga parang wala pang one hour, dinilit na nila agad yung post, parang alam na nila na mayroon na silang mananalo agad. So parang lahat nga scripted nga. So nakakatuwa yung nangyari kasi ang daming nagalit, ganun. Tapos ang dami pang naawa at nag-offer ng donation na kung ano-ano, maraming pera at mga services, no? Sa atin lang ay kung totoo man yun o hindi, uh, at least ang nakita ng mga tao ngayon is ang tunay na kalagayan ni Mister Ramil na kailangan nga talaga niya ng tulong. Kaya kung mangyari man na maulit na naman ang ganito, ay sana ay maiwasan natin na talagang may mangyari lalo na ikakapahamak, no? Sana lang uh, tulad lang nito na talaga scripted lang at walang madadamay, no? Kasi mahirap para lang sa views tapos may ma malalagay sa peligro at sa langanin. Yun lamang mga kakliks. Uh, salamat at sana suportahan nyo pa rin ang ating channel. Susunod ulit, uh, marami pa tayong video na gagawin. Uh, follow nyo lang, subscribe, at like sa ating channel. Comment din kayo kung ano sa tingin nyo ang uh, tunay nga nangyari. Kung scripted nga ba or talagang totoo yun.